Heyo, heyo. Magpapapizza naman ang opisina namin. Ito yung ginagamit naming plato rito. Instead na ano na paper plate, ito yung ano ng ano ng palm tree. Ito, palm tree. Yung ubak ng palm tree. Ito yung ano namin. Kuha ko ng kutsara. Ayan.
Aquí va a haber otra de pepperoni.
Ito yung pinapak magpapapizza naman. Ar halos linggo-linggo, dalawang beses ang linggo. Ayan.
Ahí está, mira.
Si le, si le ponen la canción.
At saka ang aking inumin ay walang ano, puro soda eh. Puro soda eh. Puro, puro cogs eh. Walang tubig eh. Ayan, tubig yung may tubig doon. Ay, hindi. Pepsi na naman. Walang tubig. Sorry na lang. <laughs> Wala, ayaw ko. Soda sa cafeteria, soda naman sa opisina.
No.
Anong kailangan, anong gusto ko? Ba't inaayawan nila itong maraming ano?
Vamos a ver.
Oh. Kuha ko ng isa. At saka chicken, isang chicken. Kasi busog pa ako eh. Tapos ko lang kumain sa cafeteria eh. Eh, alas kwatro ng hapon lang eh, ang kain ko alas tres. Ang kain ko doon. Kuha rin ako ng ang ano namin, ang ang tissue namin ay parang blanket. Ayan.
¿Me pueden traer una vegan?
Parang tuwalya lang laki. Ayan.
¿Gustavo?
Mm.
¿Dónde dice vegan, papá?
Ayan ang ano namin, ang tissue namin ang laki. Okay, okay.
Como corredor de comida
Ang daming pakain ng pakain. Ayun ang tubig pala, nasa ibaba <laughs> pero hindi malamig ayon.
Pizza es pizza.
<laughs> Hindi ko na mahawakan. Okay, okay, bye-bye.
Los tapo.